Paalam na aking mahal, kay hirap sabihin, paalam na aking mahal. Yun lang. Ayan pa yung parke sa likod. Pupunta tayo dun. Al Marsa Street. Madilim pa po. Hindi pa natin maaninag masyado. Hello mga Uragon! Kumusta dyan? Shout out sa lahat. Lalo na dyan sa Pilipinas. Summer na naman. Minom ng maraming tubig pag tag-init. Ayan po ang paligid. Kay ganda. Woo! Nice view!
Tayo sa tabing ilog. Ay, tabing dagat. <laughs> Ilog eh.
Where I ever see the light. Ano ang kinakanta ko eh. Yun talaga ako pag nagbablog. Kahit wala sa lyrics, kakantahin ko. Kasi hindi ko memorize ang bawat kanta. Kaya sarap na maggumala, maglakad-lakad dito. Refreshing.
Refreshing.
Ah, pag ganitong oras, kukunti pa rin ang tao. Siyempre, ano lang tayo, lakad-lakad. Mahirap mag-vlog ng nagja-jogging, no? Maalog ang camera.
At uh, ano, pag may stabilizer ka, kahit nagja-jogging ka.
Yeah. May maliit nga na camera na yung nilagay lang sa dibdib.
Yung ano yan, mga ano, parang GoPro na rin ah.
Ayan. Ah, wala na nga.
<laughs> Kaya wala nagbobola eh. Tinanggal na yata eh.
<laughs> Ano lang pag nag-ano, nag-tumira niya, wala na rin. Hindi, baka mga nag-slam dunk. Alam mo naman sila. Matatang matatangkad po ang lahi nila.
Oo.
five fifty-six, ayun po yung araw. Natatakpan po ng mga ulap. Kaya pala hindi pa nakikita, yung pala natatakpan ng ulap.
Hindi kita eh. Maulap. Tugado.
Dubi dubi dup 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 dubi dubi dup dup. Dubi dubi dup dup.
Wiggle, wiggle, wiggle.
I-wiggle ang duha ka kamot, ibutang sa lubot. Wiggle wiggle.
Ayos din yung building na ginawa nila para attraction sa I M A R.
Hmm.
Para mapansin na yung pagkapatong matingin.
Na ano yan, nasadya.
<laughs>
May mga design na ganyan.
Yan eh. Oh.
To confuse the wind. Para daw lituhin yung ano eh, hangin eh. Kaya ganyan yung style nila. Imbis na diretso, medyo oh, kala mo pahiwalay na eh.
Ayan, lumalabas na yung si araw. Alam puti pa eh.
Puti pa. Arabian Sea. Ah, oo, yung isa na ano, may mga ribs.
Oh.
Spare ribs. Doon tayo.
Content tayo.
Pwede bang mag-video doon?
Pwede.
Pag hindi tayo allowed, eh, huwag tayong kakain.
Huwag tayo kakain. Di pwede yan.
Pwede ba yan?
Ilagay mo na sa lamisa.
Oo. Siyempre niya yung parking natin. Biglang dumami yung mga halaman dito. Oh, gaganda. Purple na mamuti-muti. Mga tatlong kilometro na ho ang ating nalakad. Ay, kasarap ng sarap ng lokasyon natin, oh. Sana all everyday ganito. Yan po ang paligid namin. Yan po yung napara, napakaraming dates ho dito sa lugar na to. Minsan ho, namumunga siya. Ayan po, namumulaklak na siya. Yan po si John Red. Subscribe nyo po. Ganda ng mga halaman. Oh, kay ganda, oh, kay ganda. Sana po ganito rin sa Pinas. Alagaan ang kalikasan.
Malinis.
Malinis. Matanglawin, akyat tayo. Ay.
Malinis.
Lawak. Para siyang oval. Yung sinasabi ko dati na parang malaki ba sa Araneta Coliseum, ito yon. Medyo iba nga lang yung kulay kasi umaga ngayon. Madaling araw. Ah, umaga na. Mag alas sais trenta. Sa Facebook, naalala mo sa Facebook, kumakain ng ice cream dalawa. Sa may upuan, tapos nakaupo sila babae. Umipot yung ibon eh. <laughs> Tapos ginanon ko, <laughs> loko yun ah.
Naka-ice cream.
Akala niya ice cream pa eh.
Shit.
Tapos umipot ulit. Ano? <laughs> Maraming salamat sa mga bagong subscriber, mga magsusubscribe, mga nag-share, mga nanonood ng aking vlogs. Maraming salamat po. Mga tropa natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, mga kaibigan, mga tropa peeps, matik na yan.
Ito mamaya, no?
May lampara siya. Dami. Tapos siyempre may ano din ang linya ng kuryente. Kaya yun po yung lalagyan ng tubig. Tapos may maliit na bintana. Maraming salamat.
Violet.
Violets are forever. Forever. Bye-bye.